Nakagwa na si Severe Tropical Storm Paolo sa Philippine Area of Responsibility. Sandig sa alas singko sa kaagahon nga weather bulletin, ulihi nga nakita ng bagyo sa two hundred ninety-five kilometros nakatundan sang Sinait, Ilocos Sur. Dala sini ang kabaskugon sang hangin nga one hundred ten kilometers per hour malapit sa sentro kag pagmadlos nga tubtob sa one hundred thirty-five kilometers per hour. Apisar nagahulag na pakadto sa southern China, may area sa gihapon sa Luzon nga napaidalom sa signal number one. Antes nagwa sa P A R, nagtuga ang bagyo sang landslides kag pagbaha sa Luzon. Sa interview sang Bombo Radyo kay Exiquel Quilang, spokesperson sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Isabela, naka-eksperyensya sang power interruption ang pila ka lugar sa probinsya bangod sa nabasa nga mga transformer, samtang ang pila ka kable sang kuryente ang naigo sang sanga sang kahoy nga nagresulta sa short circuit. Dugang pa sini, sa ila ginapatigayon nga damage assessment, apisar nga wala sang na-report nga casualty, apektado sa gihapon ang pila ka mga pumuluyo. Gani nagpatigayon ang mga ini sang preemptive evacuation sa mga residente nga malapit sa baybayon kag mga malapit sa suba agud malikawan ang peligro. Dugang pa sini nga pila ka mangunguma ang napilitan mag-ani sang ila palay sang mas temprano bangod sang malain nga tiyempo.
Uh, power interruption dahil nga ho dito sa malakas ho na hangin, at the same time uh, pag-ulan din na dulot po ng uh, Bagyong Paolo. Uh, yung dahilan ho ng pagkawala ho ng kuryente ay dahil ho dito sa um, nabasa uh, yung uh, mga napasok po ng uh, tubig ulan yung transformer at yung uh, mga metro ho nila. At sa casualty, wala ho tayong mga naitatala ho sa ngayon dito sa P D R R M O. two thousand six hundred thirty-four na na families yung nasa mga evacuation center, uh, consisting of uh, eight thousand fifty-two.
Mm.